Okay, so nakita natin ano, uh, ayan, nakikita ninyo, sabi nila uh, two days, three days ago or last week, sabi nila forty-one percent sa mga Pilipino daw ay nag-agree sa uh, impeachment ni V P Sara. Nakalain ninyo, kaya mabuti na lamang, no, meron tayong mga ganito na pagtitipon kasi ang totoong survey ay ito, na fact check yung survey kuno ng kung anong uh, firm-firm dyan na forty-one percent daw. Eh, anong tawag dito? Ito ba ba yung, ito ba yung sinasabi niyong forty-one percent? Eh, ito, pagkadami-dami, milyon-milyon po ang dumalo dito. At take note, ang pinagbabasehan dito is in support to the president's calling na i-stop ang uh, impeachment for Sara Duterte. So nakita ninyo, ang daming umattend dyan eh, to stop the impeachment of V P Sara. Alright? So nasan dyan yung forty-one percent? Saan kayo kumuha ng forty-one percent? Kung sa dinami-dami nito, one point six million, take note, yung one point six million lang na ito ay sa sentro lang yan, sa Quirino Grandstand. Kung titignan natin sa mga iba't ibang bahagi ng uh, bansang Pilipinas, meron tayong thirteen na locations sa bu- buong Pilipinas na, na umattend na mga Iglesia ni Cristo. Okay? So, kung yung one point six na, one point six na yan, tentative pa lang yan. Wala pa yan sa, hindi pa yan kabilang sa, sa Davao at sa ibang uh, bahagi ng bansang Pilipinas. So, dito natin makikita na talaga nga naman, no, ah, ah, malaking parte or malaking kontribusyon itong isinagawa ng Iglesia ni Cristo. Uh, for me, it's uh, very historical and meaningful itong ginawa nila. Kasi ang pinagbasehan naman din ng uh, Iglesia dito is yung mga sinabi ni Marcos Junior kagaya ng pagkakaisa. Uh, 'di ba? Anong sinabi niya nung panahon ng kampanya? Ang dami niyang sinabi, ayan, no, pagkakaisa.
Dahil sa aking tapat na paniniwala
Oh. Bilangin ninyo ang sinabi niyang word na pagkakaisa nung siya ay nangangampanya. Hindi mo mabilang. Oo. Pagkakaisa siya ng pagkakaisa, sabi niya, ang pagkakaisa ang daan tungo sa kaunlaran ng bayan. Oh, pero sila-sila hindi nagkakaisa. Tingnan niyo.
na ang pagkakaisa ay ang unang hakbang upang tayo ay makaraos na dito sa gitna ng krisis, lahat ng sakuna na inabutan ng ating mahal na bansang Pilipinas.
Hmm. Hmm. Oh. Hmm.
Tayo po ay nakaraos lamang dahil tayo'y nagkaisa.
Oh, sabi daw eh mga sakuna o kung anong sakuna na darating, tayo ay makakaraos kung tayo ay nagkakaisa. Sabi niya, maraming naniwala, maraming nabudol. Yun pala, iba palang pagkakaisa. Sila-sila nagkaisa para ibulsa ang pera. Just like what happened doon sa flood control natin. Kaya eto, kung titignan natin itong uh, <clears throat> nangyari, I'm sure napanood ninyo yung uh, uh, National Peace, uh, National Rally for Peace na ito at uh, napakinggan ninyo yung mga speakers natin, particular si Cong Marcoleta at yung isa, yung after ni Cong Marcoleta, hindi ako familiar sa kanya pero napakaganda yung kanilang mga binitawan. So una, dito si Cong Marcoleta, ang sabi niya, uh, siyempre sabi nila hindi raw ito politiko, walang bahid na ano, walang kinakampihan. Pero kung makikita natin talaga, ang nilalaman ng kanilang mga pahayag, yung kanilang speech, ano, eh, ito po ay pumaparticular at kumukundi na talaga sa presidente. Bakit? Halimbawa yan, o tingnan ninyo, Peace for the Philippines, magkaisa para ano yun, to, uh, para to, tumatag ang bansa, o, serbisyo, wag sariling benepisyo, uh, aming kahilingan, kapayapaan ng bayan. So, dyan pa lang, itong mga placards nila, ito po ay pumapatungkol sa gobyerno ngayon. At sino ang gobyerno ngayon? Ang Marcos government. Kasi kung titignan natin, walang peace sa Pilipinas. Nagkakagulo ang Pilipinas natin. Hindi nagkakaisa ang Pilipinas. Unang-una, ang Marcos at saka Duterte hindi nagkakaisa. Magkaaway na ngayon. Pangalawa, yung nasa house nga hindi magkaisa eh. Nag-aaway din sila. And pangatlo, si yung nas, yung yung house hindi sinusunod si Marcos Junior Kasi anong sabi ni Marcos Junior? Pigilin, wag nang ituloy ang impeachment na yan. Anong ginagawa ng house? Kaliwat kanan. Ginawa nila yung Quadcom. O, sabi ni Cong Marcoleta, akala ko ginawang Quadcom to address ang problema ng bansa natin. Apat na committee, pinaka-powerful na committee, to address ang problema ng bansa natin. Pero anong ginawa? Ha? Ang ginawa nila is nakatutok sa iisang personalidad, which is the Duterte. Walang ibang walang ibang tinukoy yung yung Quadcom na yan is to uh, to ipatawag yung mga Duterte, yung tatay at yung anak, tapos yung mga resource person, yung mga kakampi lang sa kanila, kapag hindi sumagot ng maayos, iko-contempt nila. So basically, yung ni-raise ni, ni Congressman Marcoleta dito is about doon sa uh, puntos, ah, mga puntos na mga uh, katiwalian, mga uh, kapalpakan ng gobyernong Marcos government. And yung sumunod na speaker, like for example, hindi ko kasi kilala yung speaker na sumunod pero I like the way he delivers the speech, no? Talagang halos maputulan ng ano, uh, ng litid, kumbaga ang boses niya napakataas, but uh, hindi man gumamit ng very politics na term, okay? Pero gumamit siya ng mga very meaningful na words, which yung mga words na yun is patungkol talaga kay Marcos Junior Like for example, ano ginagawa nila? Contempt, di ba? Um, yung, yung paggamit ng verse ng Biblia, ang kwento ng Pariseo na hinusgahan yung babaeng madumi. Uh, sabi ni Hesus Kristo, ang sino man sa inyo na walang kasalanan, kayo nang mangunang bumato sa kanya. Walang bumato kasi mismo sila may kasalanan. But uh, despite of that, hindi pa rin yan, uh, hindi pa rin yan, uh, kumbaga, um, uh, anong tawag nito? Hindi pa rin yan, uh, tinuruan pa rin ng leksyon ni Hesus Kristo yung babae. Kumbaga, hindi niya, uh, sabi niya, uh, okay, uh, magbago ka, ganito, maglakad ka hanggang doon. Kung kumbaga, uh, binigyan niyang tsansa na magbago yung, yung babae na yun. Pero hindi niya hinusgahan ng kagaya ng panghusga ng mga Pariseo. So, ano yung, ano yung uh, example nun sa real life natin? O, kagaya ng ginagawa ng uh, Quadcom. Hindi ba, hindi naman sila korte? So bakit sila ang huhusga kay V P Sara? Bakit sila huhusga kay Tatay Digong kung meron lamang C O A na umiimbestiga doon sa sinasabi na uh, misuse of confidential fund ni V P Sara, eh ongoing nga yung investigation, kumbaga. Let that body do their own function. Anong ginagawa ng Quadcom? Anong ginagawa ng House? Abay, sila po ay nag-aala korte. Kapag hindi nagustuhan, iko-contempt nila. Nakita ninyo anong ginawa nila mismo kay V P Sara at yung kay Attorney Zuleika Lopez. Halos mamatay na yung tao pero wala silang pakialam. Basta eh, they, they just go with the script, with their agenda. So, yun. Uh, bagamat sabi ng iglesia, hindi siya political, hindi siya ano, hindi siya walang kinakampihan, pero literally, no? Uh, deep inside of that, ang talagang tinutumbok ng National Rally for Peace na ito ay yung hindi magandang ginagawa ng Marcos administration. As pointed out, oh, isa dyan is yung, yung mahal na yung pagtaas ng presyo ng bigas, uh, o kaya presyo ng bilihin, o magkano yung kamatis, magkano yung sili, mga ganyan. Yung mga tumataas na bilang ng krimen natin, yung insurgency, yung epekto ng calamity. Oh, kung kung talagang ibinubuhos nila yung pondo o budget para sa flood control, eh, hindi sana ganyang kalaki ang epekto ng calamity sa taong bayan natin. <laughs> Oh, marami pa dyan, yung, yung krimen, tumataas na uh, bilang ng krimen natin, ganun din. So, sino ang accountable dyan sa mga ipinoint out ng mga speakers natin? Eh di yung presidente, alangan naman sasabihin mo, ay hindi, si Sara Duterte ang accountable dyan. Oh, si Sara Duterte ang accountable. Paano maging siya yung accountable? Ni wala nga siyang ano eh, wala nga siyang power. Babawasan nga siya ng security details niya, papalitan yung security details niya, babawasan yung yung uh, yung budget niya. Wala siyang magawa. Kung anong anong gagawin sa kanya, wala siyang magawa. In fact, nakita natin na parang powerless si V P Sara nung siya ay nasa uh, nasa nung sinamahan niya si Attorney Lopez ta, sa House of Congress. 'Di ba? Nung na-contempt si Attorney Lopez, parang nawalan siya ng power doon. Sabi niya, sino yung tatakbuhan natin? Vice President pa mismo ang nagsasabi niyan. So, hindi mo pwedeng sasabihin na, hindi, accountable, kasalanan to ng presidente. Hindi po ganun. Kagaya nung ta- panahon ni Tatay Digong, lagi silang, nasaan yung Pangulo, nasaan yung Pangulo. Tapos dito sa panahon na ito, sa, ang hinahanap niya, nasaan yung Vice Presidente? So, basically, uh, ginamitan ng Iglesia ni Cristo ito nung strategy. In-strategize nila ito, no? Maybe because they have seen enough uh, proof, evidences na uh, ang gagawin ng gobyerno na ito kapag lantaran ang gagawin mo, talagang susupilin ka. Gagamitan nila ng power. Power tripping nga eh. Like for example, yung nangyari sa K O J C, nangyari sa Maisug. Hindi ko dina-down or inaano yung Maisug kasi tama naman yung ginawa ng Maisug na uh, gusto nating mag-call out na mag-resign na lang si uh, B B M, mag-resign na lang siya o kaya ayusin niya ganito ganyan. Noong panahon ng Maisug at noong panahon ng K O J C, kaya lamang ho, uh, nawala na yung freedom of uh, expression natin, yung freedom natin magsalita sa panahon ng Marcos Junior na ito dahil papunta pa lamang tayo sa event, pinipigilan na tayo. Uh, bago pa mangyari yung event, eh, nagka-cancel na yung event place. So parang, alam mo yun, may nangyayaring takutan or bayaran, uh, ganon. So uh, may nangyayaring pakulong, contempt, ginamitan ng police power sa K O J C. So uh, maybe because of that, nakita, no, nakita ng uh, ng ng uh, I N C yan or even other religious groups, nakita nila yan. Kaya lamang ho, hindi sila makapagsalita. I mean, Uh, hindi natin expected na we have the same voice pala. Yung bino-voice out natin nung panahon ng Maisug, ng K O J C, ganun din pala ang boses nung uh, uh, kapatirang I N C. Kaya lamang ho, paano sila magsalita na hindi tayo, yung papunta pa lang, eh, hindi tayo susupilin or gagamitan tayo ng police power, gagamitan tayo ng mga contempt-contempt, gagamitan tayo ng suspension. So, I think I N C is very brilliant enough to think it over and strategize paano nila gawin itong rally na ito na hindi magagaya sa nangyari sa K O J C or sa Maisug natin. So, gumamit ng termino, ng words na according doon sa words din ng uh, Presidenteng Marcos Junior So ano yun? Eh, pagkakaisa. Di ba? Pagkakaisa. Ano pa? Yung sinabi ni Marcos Junior na uh, uh, sinusuportahan niya na itigil yung impeachment kay V P Sara. So, ginamitan niya. So, kung ako presidente, ang ginamit naman ay yung lingwahe ko, paano ko gawing pigilan itong mga taong ito? So, di ba, yun, that's the reason why na nakita natin, no, andun, uh, pinatulungan yung M M D A, uh, ko ito, implement uh, uh, guidelines, uh, cleanliness or security. Pinatulungan din yung mga kapulisan, pinadala ng seven thousand nata ng kapulisan or five thousand, I don't know, ah, five thousand pala ng kapulisan. So, ah, binigyan, ibinigay din yung Quirino Grandstand na place, parang ganon. Kasi, kumbaga ginamitan ng iglesia, ng lingwahe, nung si Marcos Junior Kaya, ah, hi-, hi-, akala siguro ni Marcos Junior, hindi niya expected, ah, akala niya siguro ay ito ay okay lang to. Kung baka pumapabor din sa kanya, parang ganon. Pero sabi ko nga, if you have watched my uh, vlog prior to this, pag nandun ka na, okay, siyempre, halimbawa, ito yung plano. Tapos pag nandun ka na, hindi naman nila mapipigilan kung ano yung sasabihin dyan eh. Pag sinabing, oh, ito, kayong mga ano, kayong corruption, ganito, ganyan, nandyan ka na eh. Hindi mo na mapipigilan yan. Pero, late na. Ah? It's late na para pigilan mo yan dahil ito po ay magme-mainstream na ito eh. May kakalat ito hindi lang sa buong Pilipinas kundi sa buong mundo. Bakit nagrally ang I N C? And kung titignan nila kung anong konteksto ng rally na ito, makikita nila it's, it's people are uh, ano, people are uh, fed up, uh, fed up, had enough already. That's why nagvo-voice out tayo dahil talagang talamak ang korupsyon, talamak ang krimen, hindi na maganda ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Kaya nagvo-voice out sila. Eh sa dinami-dami ng mga nag-attend, eh talagang makakarating yan sa ibang bansa. So it's too late na para mapigilan. Taliwas doon sa nangyari sa Maisug or sa K O J C.
Uh, talagang hindi pa siya nag-mainstream talaga, kaya hindi nakarating yan sa ibang bansa. Pero this time, okay, the very brilliant uh, strategy ng I N C, sabihin mang hindi ito political, uh, hindi naman talaga political per se, pero ang nilalaman nito is yung boses ng taong bayan. Kaya I, I salute, no? Paano ginawa, paano na plano, paano na strategize ng uh, uh, Iglesia ni Cristo na ito, uh, ang pagsagawa ng uh, National Rally for Peace na ito. Take note, iba-ibang bahagi ito, ah. Uh, iba-ibang grupo ito. May mga Ilocano, may mga Tagalog, may mga Visaya, may mga Ilonggo, may mga Muslim, mga Mindanao. But there, ay hindi pala kasali yung Muslim. But there, they are Iglesia ni Cristo. Uh, representing one voice. Ano yung one voice natin? Eh, yung boses din natin nung maisog. Ang pinagkaiba lang, walang, walang call to have uh, B B M resign. But this time, ang call dito is, hoy, magbago ka, ayusin mo ang pamamalakad mo. Okay? So, this is just a prelude. Hindi ito natatapos dito. Natapos man ang programa na ito, ito ay just a beginning. Prelude pa lamang ito. Ngayon, kung itong gobyerno na ito hindi niya inayos, hindi niya pinakinggan itong boses ng mga nagsalita ngayon, baka mauuwi tayo sa kagaya ng kanyang tatay. Remember, ang kanyang tatay, it took twenty-one years. Mga kapatid, mga kababayan, it took twenty-one years para once and for all na topple down ng Pilipinas, ng taong bayan, ang Marcos Senior government. So, kasi hindi nakinig eh. Si Marcos Senior eh, talagang na-overuse ang kanyang power, na-over, baga, na-abuse ang power for how many years? For almost three decades. Okay, hawak ang Pilipinas, may abuse, mga maraming abuso, ganun. Eh, accumulated na yung galit ng taong bayan, naipon yung kahirapan, nararamdaman. Uh, so finally, after twenty-one years, ayan, nagalit na yung taong bayan, nagmarcha na sila dyan. So, ganun din ang pwedeng posibilidad na mangyari dito. Hindi man nag-call out na mag-resign ang, ang, ang presidente ngayon, pero ang call out na ito is to change. Okay? Magkaroon tayo ng kapayapaan, magkaroon tayo ng pagkakaisa. Pwede naman siguro magkaisa eh. By, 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 in what way? O hindi, bag, baguhin nila yung style nila, yung ginagawa nila kay Sara Duterte, ang ginagawa nila kay Tatay Digong, ang ginagawa nila sa justice system natin, contempt dito, suspension doon, ang mga ganun, baguhin nila yun at siguro pwede natin magkaisa because of that.
Eh kung hindi, talagang masusundan pa ito, hindi man ng iglesia ang magpapatuloy nito, eh baka ibang congrega- congregations na or ibang grupo na, o kaya lahat-lahat na tayo dito at baka hindi na peace rally kundi talagang madugo. At kung mauwi ito sa madugo, talagang matatapol down na itong Marcos uh, Jun- Junior administration na ito. So, ito, I commend, I salute, I really appreciate itong ginawa ng uh, I N C na ito dahil yung mga sinabi nila or yung pagtitipon na ito, ito yun yung boses din natin eh. Boses ng lahat ito. Taliwas dun sa survey-survey na marami daw sa ganito, ganyan-ganyan. Marami daw ang, uh, uh, ano yun, uh, parang uh, kontento na sa antas ng kanilang pamumuhay. Hindi po katotohanan yun. Halos seventeen million Filipinos, uh, families, uh, seventeen million families ay naghihirap. Aminado naghihirap sila sa panahon ngayon. Hindi po yun totoo. Kaya very uh, historical, very meaningful itong nangyaring uh, Iglesia ni Cristo rally na ito dahil ito po ay nagbubukas sa kaisipan, uh, hindi lang sa mga iglesia or hindi lang sa mga ano, pero magbubukas pa ito ng kaisipan sa mga hindi pa or sa mga nalilito pa. Dahil I believe itong ginawa nila nito sa dinami-dami ng nag-attend, sa dinami-dami ng nag-participate dito, it would really go mainstream. Hanggang sa kasulok-sulukan ng bansang Pilipinas, marirealize nila, ay oo nga ano, bakit ang bali-balita lagi sa, sa media eh, uh, maraming happy sa pamumuhay nila. So kahit ikaw, kahit hindi ka happy, kahit naghihirap ka na, isipin mo, eh bakit yung ulat eh, uh, okay daw ang pamumuhay. So may tatak sa utak mo na, ah, okay naman pala. O di okay din eh, okay din. Parang ganun. So minamind condition lang tayo. Pero ang katotohanan, eto po tayo eh. Bino-voice out natin ang totoong pangyayari sa bansang Pilipinas. Sama-sama po tayo dito. Huwag tayong titigil. Ito lang ay umpisa pa lamang ito. Yun lamang ho at uh, hanggang sa muli, tuloy-tuloy ang suporta. Huwag po tayong titigil. Mga kababayan, suporta lang. God bless you all.